Good morning, good morning mga kapis naman. Tayo ay maghihila. Nakahuli tayo ng isang bayang. Yung isa na sangit. Eh, tumakbo ng tumakbo. Ay, ito, mga halos tatlong kilo. Ah, uh, yata. Ah. Tayo maghila na tayo ng lambat. Ah, sakaling makahuli tayo maraming isda, sana. Hawaan tayo ng pumay kapal. Okay, let's go. Samahan niyo ko. Santing na. Ana, nandiyan pa yung, kan, yung isda. Lang, baka maputol dito sa taas. Kaya hindi natin mahuli, makuha. Ah, maputol siya dun sa may bato na. Para mahuli na, makuha natin. Saka hindi makawala. <clears throat> Bago siya naputol, oh. Matibay talaga yung nylon. Pana, pati. Yung bayang hindi ko na video kasi biglaan lang. Nag-ayos na ako sa pambidyo ko. Biglang kinagat. Kaya hindi ko na video na agad.
Walang, walang nagpapakita ng ano. Oh, hindi pa na, akwan. Hindi pa siya naputol. Tibay talaga. Kapatid. Ano lang yan, numero setenta. Yung nylon, numero setenta lang yung nylon. Matibay siya. Bihira lang kung makatagpo ng nylon ng ganong katibay. Talaga hindi talaga nag ano. Wala, zero sa ano, walang walang kadalis-dalis. Hindi talaga napat. Kapatid, naputol. Yun, nandito pa rin yung isda oh. Kain natin to. Kailan na, salamat naman, dun pa sa ilalim yun na kapatid. Wala na yung lagdong. Tanggal na. Yung isda andito. Hindi siya nakawala. Ano? Dito yung isda. Ano?
Anong klaseng isda kaya to? Salamat naman, napatid. Bihira lang mahuli pag ganyan sitwasyon na nasangit siya. Tapos patid, bihira lang ang mangyari to. Ayan o. Bayang siya guys. Bayang. Yan. Yay! Dalawa rin. Thank you Lord. Hindi siya nakawala. Ah, magpapakain talaga siya. Ayan ito. Padalawa rin tayo. Salamat naman. Siya na patid. Kukunin ko lang to. Eh, natanggalan ng isang sima oh. Dito siya sa ano, sa yung nakapulupot sa bato. Natanggalan ng isang sima. Ano? Palagi ko kinagat din yun. Meron din yun. Tinanggal, natanggal lang siya. Ay, hindi pala. Sorry. Ito pala, lima. Ang piraso siyang sima. Ito. Kala ko na ano. Okay, thank you. Nakadalawa rin tayo ng bayang. Wala. Sa dilis, zero tayo sa dilis. Wala. Walang dilis.
<coughs> Ayun guys, wala talagang kahit isang pirasong dilis, wala. Okay lang, nakahuli naman tayo ng dalawang bayang. Thank you pa rin sa blessing na binigay sa akin ng Panginoon. Yung dilis kasi, banda roon. Malayo siya, doon pa. Yung, hindi yung isla na yan, malayo na masyado yun. Doon lang, yung tapat ng uh, bayan namin. Mga tatlong baryo pa mula dito sa amin. Ay, hindi na dagdagan. Hindi na kinagat ulit yung isa kong pamain. Pamingwit. Uy, nasa payat pa. Wala.
Ano doon? Yan, tanggal. Okay guys, tapos na tayo paghila sa ating lambat. <clears throat> Dalawang bayang guys. Ito, oh. Ilang bayang? Mga kapares kalaki. Parehas. Yan. Tapos na tayo maghila at maraming maraming salamat sa inyong walang sawang kapanood sa aking mga video in-upload. Ang oras natin ngayon ay alas singko diyes na. Malapit nang sisibol lang yung araw. Ah, uwi na ako. Walang dilis kahit isang piraso. Wala. Okay. Maraming salamat sa inyo. At sana hindi kayo magsawa sa aking mga in-upload na mga video. God bless you sa inyo lahat. Bye-bye!